Sa Barangay Pag-asa, bawat ulan ay baha. Si Aling Maria, sawang-sawa na. Mga pangako ng flood control, napako na. Korupsyon na naman, bulong niya. Narinig niya sa palengke ang usapan, ninanakaw ang pondo. Kaya walang maayos na proyekto. Nagpasyang kumilos si Aling Maria, inorganisa ang mga kapitbahay, nagprotesta sa munisipyo.
Kapagkamalang ka't humandusay dyan sa tabi.
Napilitan ang mga opisyal na mag-imbestiga, may nasuspinde at may kinasuhan. Hindi pa tapos ang laban, pero sama-sama silang babantayan ang ilog. Hindi na ito muli magiging ilog ng pighati.
At sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.